Papasalamat ako sa tulong na ginawa niya sa akin. Miss Sibilia, siguro lihim siyang tagahanga, kaya ganoon lang po. kanyang pag-aalala sa inyong kaligtasan. Sana nga, tama ka. Ibig niyo sabihin, humahanga kayo sa kanya? Di ba? Pwede. Eh, Miss Sibilia. <laughs> Kasi diba, sino ba nang babae ang hindi ahanga sa isang magiting na bayaning kamukha niya? Yes. <laughs> eh, Miss Sibilia, macho ba siya? Mabait siya. Matanggat ho ba siya? Napakabait niya. Gwapo ba siya? Uh, mm, sobrang bait niya. Ano ba? Ang kostyong-kostyong ka ba? Alam na, huwag ka! Ah! 에아아아 <스쳐서>

<laughs> Pera? <laughs> Dali! Miss Sevilla, nabalitan mo, mo uh, nangyari sa inyo sa crossing. At ang balita namin, na hindi hindi daw ginawa ang sa inyo ni Xlang Hero. Ano mo masasabi nyo kay Xlang Hero? Oo okay. oh, nga mag-comment lang po. Hanggang ngayon, hindi ko pa kilalang tunay na pagkataon ni Hero, pero kung sino man siya, nagpapasalamat ako sa tulong na ginawa niya sa akin. Miss Sibilia, siguro lihim siyang tagahanga, kaya ganoon na lang po. kanyang pag-aalala sa inyong kaligtasan. Sana nga, tama ka. Ibig niyo sabihin, humahanga kayo sa kanya? Di ba? Pwede. Eh, Miss Sibilia! <laughs> Kasi ba diba, sino ba nang babae ang hindi hanga sa isang magiting na bayaning kamukha niya? Yes! <laughs> eh, Miss Sibilia, macho ba siya? Mabait siya. <laughs> Matanggat ho ba siya? Napakabait niya. Gwapo ba siya? Uh, mm, sobrang bait niya. <laughs> Miss Villa, may iba ho tayo ng usapan. Sino ang tao may pakananan ng disgrasya nangyayari sa inyo? Uh, eh, hindi ko pa ho pwedeng sabihin kung sino eh. Ah, Miss mm -hmm. ang tao hubang to eh, may lihim na galit sa inyo. At Marahil, kung hindi kay ex lang hero, matagal na ako'y napahamak. Sino ba talaga siya? Oo oh, nga, sino, oh, sino, ba siya? Sino ba siya? Ba siya? Ba siya? Sinu... Ako! Uy! Oy. Yeah. <laughs> Kamusta mga paparazzi? Arong... ninyo? Kunan niyo ako! Kunan niyo ako! Ya! <laughs> ya! <laughs> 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 Mr. Arman, pwede mo ba magbigay ng statement? <laughs> Gusto kong ipaalam sa buong mundo na ako, si Dr. Ivan, ang magiging bagong pinuno! At kayo lahat ay lulun sa harapan ko at magiging mga alipin ko! Meron pa ho ba gustong sabihin? <laughs> wow! <tinyo> kayo <ako, tinyo> na ang pag-aayos sa katiyana! Kaya't dapat ang kayong mapatay! Bakit kaya namamatay yung ilaw? Ah! Kaya pala namamatay yung ilaw eh! Pinakikilam mo yung trabaho ko eh! Bitawan mo nga yan! Baka makuryente ka! Balik ka nga dyan! indi eh, hindi ko sinasadya. Pasensya na ho kayo. Eh, kayo kasi. Nabotang! Ah. Ang lakas ng grounded mo!